Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, maganda na yan. Dahil sabi ni Kristo, pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang iyong nakikinig. So, maganda yan. 1 Timoteo chapter 4 verse 16. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight, Maria. Tatak safety with a humble heart.
Pambungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Hello at mapagpalang oras sa lahat at welcome po, welcome sa ating munting tahanan dito sa Facebook at sa YouTube, ang ating PESMA Plus, sa mga ating mga taga-subaybay. Welcome po. At sa mga bago naman at bibisita lang dito sa ating channel, welcome din po kayo. At nandito tayo sa ating PESMA, Pagnilayan ang Ebanghelyo sa Madaling Araw sa Pilipinas. Ito po ay ang reflections ng ating gospel for today. So unahin po natin at basahin ang ating Ebanghelyo para sa araw na ito. Ito po ay nanggaling sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 9 hanggang 13.
Canta aleluya al Señor.
Canta alleluia al Signor. Canta alleluia, canta alleluia, canta alleluia al Signor. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia, sing alleluia, sing alleluia to the Lord.
At ang una po natin gagawin ay ang pagbasa ng ating Ebanghelyo na nanggaling kay San Mateo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 1 hanggang 7. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinipon ni Hesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng may mga karamdaman. Ito ang pangalan ng 12 apostol. Si Simon na tinawag na Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, sina Felipe at Bartolome, si Tomas at si Mateo na publikano, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simong Makabayan at si Judas Iscariote, ang nagkanulo kay Hesus. Ang 12 ito'y sinugo ni Hesus at kanyang pinagbilinan, huwag kayong pumunta sa lugar ng mga Hentil o sa alinmang bayan ng mga Samaritano. Sa halip ay hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambayanang Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. At atin naman pong babasahin ngayon ang words of our Holy Father, yung pagninilay po ni Pope Francis na ibinase niya sa ating gospel sa araw na ito na nanggaling sa Gospel of St. Matthew, chapter 10, verses 1 to 7. Ito na po yung pagninilay ng ating Santo Papa. Basahin po natin.
Our efforts to seek the face of God are born of the desire for an encounter with the Lord, a personal encounter, an encounter with His immense love, with His saving power. The 12 apostles described in today's gospel, yan po ay nasa Matthew chapter 10, verses 1 to 7, received the grace to encounter Him physically in Jesus Christ, the incarnate Son of God. Jesus, as we heard, called each of them by name. He looked them in the eye, and they in turn gazed at His face, sa face ni Jesus, listened to His voice, and beheld His miracles. The personal encounter with the Lord, a time of grace and salvation, entails a mission. As you go on, Jesus tells them, proclaim the good news. The kingdom of heaven is at hand. Yan po ay nasa verse 7. Encounter and mission must not be separated. This kind of personal encounter with Jesus Christ is possible also for us who are the disciples of the third millennium. In our effort to seek the Lord's face, we can recognize Him in the face of the poor, the sick, the abandoned, and the foreigners whom God places on our way. Ito po ay binasa niya sa Santa Marta Address noong 8th of July in the year of our Lord 2020. Yan po ang pagninilay ng ating Santo Papa. Ang unang pagninilay na aking babasahin na nanggaling kay Pesma, Sister Florencia Camus Valdez. Ito ay may pamagat na tinawag ni Jesus ang kanyang 12 alagad. Dahil sa saganang ani at pangangailangan ng mga manggagawa, si Jesus pagkatapos na anyayahan ang kanyang mga alagad na manalangin para sa mga manggagawa ay kaagad na binigay ang unang sagot sa panalangin sa pamamagitan ng pag-aatas sa kanyang 12 alagad na maging kanyang mga katrabaho sa pag-aani. Hindi lamang binahagi ni Jesus ang kanyang otoridad at misyon, kundi naghahanda din siya sa isang administrative structure na magiging posible ang pagpapatuloy ng kilusan na kanyang sinimulan. Ang 12 ay tumutukoy sa 12 tribo ng Israel na bumubuo sa bayan ng Diyos. Sa pagpili ng 12, mayroon tayong inaugurasyon ng bagong Israel. Pansinin na ang 12 disipulo ay itinalaga bilang mga apostol.
Ito ay mula sa pandiwang apostelo na nangangahulugang magpadala. Ang apostol ay isa na sinugo. Dahil si Jesus ay sinugo ng Ama, yan po ay makikita sa Matthew chapter 10 verse 40, at binigyan ng otoridad ng Diyos na ipahayag ang kaharian. Ngayon ay isinugo niya ang 12 upang gawin ang kanyang ginagawa. Ang 12 ay isang mahalagang grupo na dahil sa kanilang malapit na kaugnayan kay Jesus ay nagbibigay ng pagpapatuloy sa pagitan ng makasaysayang Jesus at ng mga unang Kristiyano. Bilang mga orihinal na saksi, ginagarantiyahan nila ang katapatan ng mga paniniwala at gawain ng komunidad sa mga turo ni Jesus. Ito po ay pinagnilayan ni Sister Pesma Florencia Camus Valdez sa Matthew chapter 10 verses 1 to 7. Thank you, Pesma Florence, sa napakaganda mong nilay. At ang ating pong susunod na pagninilay ay bibigay sa atin ni Pesma, Sister Nicey ng Davao City. Go ahead, Sister Nicey.
Mapagpalang araw po sa ating lahat, brothers and sisters in Christ. At thank you po, Pismarex, sa ebanghelyo natin. Sinugo ang 12 apostol at sila ang pinili ng Diyos at isiwalat nila ang mabuting balita. Sila'y naglalakbay sa ang dako ng mundo para tayo'y tipunin sa iisang kawan ng Diyos. Ganun pa man, binalaanan sila ni Jesus na huwag pumasok sa lungsod ng mga Samaritano at sa pook ng mga Hentil. At hinanap nila ang nawawalang sa bayan ng Israel. Ganun pa man, hanggang ngayon, mayroon pang nawawalang tupa na nagtatago sa dilim na nagpapatuloy sa kanilang mga o hindi mabuting gawain sa kanilang kapwa.
Lalong-lalo na sa bansa natin ngayon. Tayo gusto ng kapayapaan, ang iba ayaw ng kapayapaan. Gusto natin iwasan ang kaguluhan para magiging mapayapa ang bansa natin. Pero tayo ay ginugulo ng iba. Masalimuot ang isang bagay kung ito'y nagpapatuloy pa. Kagaya ng sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, hanapin ninyo ang tupang nawawala sa bayan ng Israel. Sa inyong pagyaon ay mangaral kayo. Dahil gusto ng Diyos, tayo ay nagkakaisa sa kanyang sambayanan na kanyang mga anak. At makamtan natin ang kapayapaan sa ating puso. Ang mga alagad ng Diyos, inalay din nila ang kanilang buhay dahil sa malaki ang pag-ibig sa Diyos. Sila ang ating halimbawa na nagdala ng kapayapaan at nangaral sa atin at sa sanlibutan. Naway ang pangyayaring ito sa ating buhay may hangganan din kung tayo ay humingi ng tulong sa Diyos na mabigyan tayo ng kapayapaan ang ating bansa at sa iba pang mga bansa. Ang pag-ibig ng Diyos ay ating makakamtan sa lahat ng araw-araw sa ating buhay. At yan lamang po ang aking reflection ngayon sa umagang ito. Maraming salamat po sa lahat. At sa PESMA Plus, isiwalat ang mabuting balita sa buong mundo. Salamat and God bless.
Thank you so much, Sister Nicey, sa iyong napakagandang nilay. At syempre, ang susunod ay ang ating kapatid na nanggaling sa banal na lupa ng Israel, sa Haifa, Israel. Ito po ay ibibigay ni Pesma Jovan Rufo. Go ahead, Pesma Jovan.
Shalom, Tzoraim Tovim, at dito sa Israel. At siyempre, makakatanggi ba tayo pa sa ating masugid na at walang kapaguran na si Brother Rex ng aming programa, ang ating programa ng pagninilay sa Ebanghelyo ng Madaling Araw sa Pilipinas, sa PESMA. So, magbibigay lang po ako ng konting reflection sa ating Ebanghelyo ngayon. Ating pagtuunan ng pansin itong pagpapagaling ng ating Panginoon kasama itong mga apostoles na minamahal at tinawag ng ating Panginoong Hesus ng mga apostoles niya na binigyan niya ng kapangyarihan na magpagaling at magpalayas ng demonyo. So mga kapatid, itong ibinigay ng ating Panginoong Hesus, lalo-lalo sa kanyang ministry nung araw na yon, at maraming pagpapagaling ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Lahat ng pagpapalayas ng demonyo. Ito, mga kapatid, ay kayang gawin ng mga apostoles nung kapanahonan ngayon dahil nababasa natin sa banal na kasulatan na ibinigay ng ang Panginoong Hesus yung kapangyarihan at authority sa ating mga apostol ang magpagaling sa mga may sakit at na magpalayas ng demonyo. So alam naman natin na no, yung sa ating mga mahal na mga kaparian, yung kapangyarihan din, lalo-lalo yung mga eksorsismong pari. Hindi lang sa eksorsismong pari, ano, kundi lahat ng mga pari, ordained priests. Ito yung natanggap nila na kapangyarihan galing sa ating Panginoong Hesukristo na magpalayas ng demonyo o magpagaling ng mga sakit. Dahil maliwanag naman ano, sa sinasabi sa James, kung may karamdaman kayo, dumulog o pumunta kayo sa mga elders. Walang iba kundi ang ating mga mahal na kaparian sa simbahan dahil andito yung mga sakramento. Kung anuman yung pamumuhay natin, mga lumang buhay natin, na namumuhay tayo sa kasamaan, lalo-lalo ang pitong kapital na pagkakasala na ito, Seven capital sin na nananahan sa ating buhay, automatic kagagawan ng kalaban niya ng demonyo. Pero, mga kapatid, huwag tayong mag-alala dahil itong mga sakramento na nagpapabanal at naguhugas sa ating mga kasalanan na iniwan ni Kristo. Saan niya iniwan? At matatagpuan din natin dito sa loob ng simbahan itong mga sakramentong ito. Napaka-spoiled natin, ano? Hindi pa natin maisagawa. Spoiled tayo sa Panginoon dahil gaano man kalala, kapula ang ating mga kasalanan. Pag in-receive natin itong mga nagpapagaling ng mga sakramento na ito, niniwan ni Kristo sa loob ng simbahan na hinahawakan ng mga kaparian natin, na natanggap nila sa mga apostoles natin, yung sa successor ng mga apostoles natin, na napatungan sila, naordinan sila, at ibinigay at ipinasa ang authority at ang kapangyarihan na magpagaling physical o spiritual na kasakitan ng ating buhay. So mga kapatid, ang pagpapagaling ay ito ay isang halimbawa walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Sa pag-receive natin ng sakramento ng kumpisal, dito natin mararamdaman yung walang katulad na pagmamahal ni Jesus para sa ating lahat. Nararamdaman natin yung kagalingan ng ating mga karamdaman, hindi lang ang ating karamdaman, kundi ang espiritual, at nare-receive at nafe-feel natin yung grasya, biyaya ng Diyos. Kapatid, huwag tayong mawalan ng pag-asa kung ano man yung mga sagabal sa pag-receive natin sa grasya ng Diyos, yung sanctifying grace, ay mawawala ang lahat ng mga ito. Mawawala ang lahat ng mga ito, sagabal na ito, sa pag-receive ng mga sakramento ng kumpisal, mga sakramento na nagpapagaling sa ating buhay. Manatili tayo sa kabanalan gaya ng pagtawag ni Jesus sa ating lahat na magpakabanal. Tanggapin natin ang mga sakramentong ito. Ang tunay na pagpapagaling sa ating mga kasakitan at ang mga mortal nating pagkakasala ay mahugasan ng lahat ng mga ito. Sa bahay, sa simbahan na iniwan ni Kristo sa ating lahat. Nananahan dito yung mga sakramentong nagpapabanal at naghuhugas ng ating mga kasalanan. Amen.
Thank you, PESMA Juban, sa napakagandang mong nilay. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat sa lahat po na nagpadala ng kanilang mga nilay. Ni Pesma Florencia Valdez, ni Pesma Naisi Dainte, Si Pesma Juban Rufo ng Haifa, Israel. Thank you rin sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pagsusuporta sa ating munting tahanan at sa ating pong napakahalagang gawain na ito na ang pagkalat ng magandang balita. Sana po ay i-like at i-subscribe ang ating channel para naman maikalat natin ang magandang balita na ito. Ito naman po, si Pesma Rex Harder from Chicagoland. Hanggang sa muli. And may God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior.
Lumapit ka,
Amen. Manalangin po tayo.
manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka.
Banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.